Hihigpitan na ng MMDA ang pagpaparusa sa mga motoristang dadaan sa exclusive bike lanes sa EDSA. Pero panawagan ng isang rider group, baka pwede naman silang isama sa exclusive lane. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Sa loob ng isang linggo, babalaan ng mga traffic enforcer ang mga motoristang dadaan sa bike lane ng EDSA. Simula kasi sa susunod na Lunes, may parusa na ang mga pasaway at magmamatigas pa rin dumaan dito. Disregarding traffic signs ang violation sa mga mahuhuling rider, habang obstruction naman sa mga naka four-wheel na sasakyan. ₱1,000 ang multa sa mga mahuhuli, bagay na pinalagan ng ilang rider.
Mahirap kitain yung 1,000 kung ano, hindi po pwede. <laughs>
Dapat po mga 500, medyo mababa pa sa kasi yung 1,000 po pang isang araw na kita na namin yun eh.
Good news ang paghihigpit para sa mga bike to work katulad ni Mang Ramil.
Na-aksidente nga po ako eh. Nasagi ako ng Grab rider. Yung bag niya pumalo dito sa ano ko, manobela. Yun, same lang ako.
Kasagsagan ng pandemya nang ilatag ang mga bike lane sa Metro Manila, pahirapan noon ang pag-commute dahil sa limitadong public transportation, kaya ito ang naging alternatibo ng maraming Pinoy. Pero ngayong back to normal na, marami na rin kasabay ang mga bike to work sa daan. Kung ikukumpara ang bilang ng mga rider na dumadaan sa EDSA noong 2020 kumpara nitong Hulyo, nasa 58,000 ang nadagdag. Kaya mismong si MMDA Head for Bike Lane Program, Ching Salinas, aminadong halos maitsapwera na ang mga nagbibisikleta sa dami ng mga sasakyan na dumadaan sa bike lane.
Ginagawa nilang fast lane ang bicycle lane. Parang ngayon talagang sobra yung nagulat kami sa sobrang dami talaga. Halos dun sila nakalatag lahat.
Dinipensahan naman ni One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita ang mga rider.
Masasabi natin na parang sayang yung espasyo. Halos walang gumagamit ng mga biker, samantalang ito mga motorista nagsisiksikan.
Pabor rin si Congressman Bosita sa panukalang exclusive motorcycle lane sa EDSA. Pero para sa isang motorcycle rights group, mas maganda kung isama na rin ang mga motor sa bike lane.
Gawin natin siyang shared lane, pero bigyan natin ng importansya ang mga siklista. Gawin nating right of way ito para sa kanila. Pero kapag wala naman ang siklista, na pwede ito maging shared lane with the other vehicles.
Wala pang tugon dito ang MMDA. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.